Hello, mga kairing, for today's video. So hapon na diri sa Kuwait, no? Nag-alas 6 na sa hapon. So mao ni, mga kairing, galaba ta. Naawa kadaghan atong gilaban, mga kairing, oh. Ah, murag sampayan na sa Pilipinas. Sabi taw na ako sa probinsya na imong gipang sampay mao na sila, mga kairing. Daghan kay tagilabhan. Diri gid ta galisod, mga kairing, oh, sa mga pang winter. Kay bugat gyud siya. Kay baga kay nagtila, oh, baga pa sa dagway sa inyong silingan nga pakialamera, chismosa, libakira. Ay. Sumusaka ta rin, mga kairing, sa hagdan-hagdan. Mao na view, mga kairing, paghapon na diri sa Kuwait, no. Makita na nimo ang mga suga-suga. O, di ba? So hapit na mag 6 PM. Mao na view sa Kuwait, no. So mao na siya ang view. Singit kita dito dapit wala kay suga nga gapasiga, pero makita pa nimo nga hayag-hayag pa gyud. Hayag pa sa atong kaugmaon. Char. <laughs> So mo na, mga kairing, no. Oo na. Diri hayag kaayo. Murag pareha kahayag sa akong love life. Char. So nga na, hayag pa diri. So madunggan ninyo na background music kay nag-prayer time karon. So mao na view nato diri pag hapon na diri sa Kuwait, mga kairing, no. So munaog na ta kay tugnaw kayo. Naog ta kay mga pita. So mga kairing, mo ni dagway sa atong kusina pag naog na to, no, gubot pa gyud kay nag-una lagi tag panglaba, mga kairing, ay kay tugnaw kay sa taas pag manglaba ka unyang gabi. So pag kita ka pangarin, so ta ka manghugas sa dapat hugason. Pero una sa tanan, no, mag-init sa tagtubig diri sa heater kay magkape ta kay sa tugnawa. So naa pa tay another kuan diri oh, saon ako ni siya pagluto sobra sa atong gihimo ganina nga sweet dumplings or giyamiyat, no. So magkape sa tadaan before ta maghunahuna kung unsay angay atong buhaton kay basta tugnawa gyud, mga kairing, diri dapita. So mga kairing, magkape na ta. So naa ta diri syempre ta sa giampingan gyud nako ni siya nga cup, mga kairing, kay mao ni last nga palit sa akong amo sa una, mga few months ay siya namatay, napalit na ni niya. Actually duha ni kabuok, pareha ming duha. Ang isa is purple and ako kay blue ang dari iha purple. Pero nabuak na iya, mga kairing. So kani siya dugay na gyud kay ni nga cup. Almost mag 3 years na hapit kay 2 years naman nawala akong madam. So 2 years na po ni siya kapin kani nga baso. So giampingan gyud nako ni siya, no. O lugi hulaman ni sa akong kauban or sa akong amiga dito sa ubos, ako gyud ni siya gikuha kay na remember gyud nako nga time nga amo ni siyang gipalit nga duha ka buok tagsami sa akong among bayi kay ako hilig og coffee, siya hilig siya og kanang bitawng Luya. Luya nga imuhang butagan og inini tubig mo iyang ginainom pag after niya mag dinner sa morning niya, parehas mi og cup. Then mo ni ako siyang giampingan, story time lang. <laughs> So mao ni siya nga mao gini akong ginagamit. Giampingan gyud ako siya kay di pa ko gusto nga mabuak siya or something. So naa tay kape. Kape, 3 in 1. Siyempre, nagpabukal na tag tubig. Aray ko, huwag ka namang mamaso, oy. So, daghan kog ibutang nga hot water sa akong coffee, mga kairing, kay di ko ganahan og coffee nga tamis. So, mo nang daghan kog tubig nga ginabutang. So, naay magaingon nga dako daw kay kong tasa. So, ginatuyo gyud na nako kay una sa tanan, I love coffee. Dili ko matagbaw sa kape nga gamay ra. Gusto gyud ko nga daghan ang kape. Dayon, if gamay akong tasa, ang isa kayon ani nga kape, tamisan ra ko. So mao nang ginadaghan gyud nako ang tubig sa kape para dili kay siya tamis. Anang gusto ka nga medyo tabang nga nay pagkatamis gamay. <laughs> In short, sakto lang. Ah, char. Daghanan na tug anyaw-yaw ning dapita. So kay nang laba tagi gutom ta natay pan. Pero wala sa tay palaman karon, di sa ta magpalaman. Although na ako'y mayonnaise, pwede ko maghimo og egg sandwich with the mayonnaise, pero nagikapoy man ko di margipulan sad ko. So try sa tagkaon with plain. Kami mangyaman. Nami gyud ta tong naipalaman, pero ang man nga no choice ta ring dapita. Ano jud ka ano nga pag magkape ta, di gyud nato maiwasan nga ang pan ato yung isawsaw sa kape. Na may idea. <laughs> Dahil pansin mo, mga kairing, ako naanad ko nga, kunyari na ako'y bread. Gani siya, for example, tangan ako palaman. Pag sosyal ng makaon, butangan lang palaman di sa taas, ilarang ang ditsog anak. Dahil na palaman daan eh, di ba? Pansin mo pag mga sosyal, mga rich. Pero ako, mga kairing, di man ko rich. Palamanan ako ni siya dira. Ug na ako'y palaman, din ako dahil tabunan. O, di ba? Tabunan ay ahar na ako kaunon. So, unsa may mas pabor sa inyo, mga kairing? <laughs> Kay murag di man ko ganahan nga nag-ingkit na ako palaman na diretso. Ganahan man ko nga nag-ingkit na ako ang palaman na sa tunga. Oh, di ba? <laughs> Tara, kape.